Hi mga kasawi, magandang gabi sa inyong lahat. Kamusta na po kayo? Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroon. At alam ko mga kasawi, ang dami nitong nagtatanong sa atin, sa PM sa atin, at mga commenter mga kasawi na paulit-ulit na tanong na bakit ba may mga babae na pinaglalaruan ang mga kalalakihan. So kahit na hindi mahal ng isang babae, pero ito ay nakikipagsama at nakikipag-SEX pa rin sa kanila mga kasawi. Bakit nga ba? So syempre mga kasawi, eto lang yung opinion ko tungkol dito. May mga kababaihan kasi na nakakaya talaga nilang magloko kahit na hindi nila mahal ang isang lalaki, ay nagagawa nila na sumama sa isang lalaki dahil lang sa pangangailangan, nang dahil lang sa pera, at higit sa lahat may mga pangangailangan siya na hindi natutugunan ng kanyang asawa or ang kanyang jowa. Kaya ang ginagawa niya mga kasawi ay nagsa-sideline ito para naman matugunan ang kanyang, ayan mga kasawi, kakulangan, source of income. So syempre sabi ko nga sa inyo, depende naman kasi ito sa mga kababaihan talaga. May mga babae naman na ibibigay ng isang lalaki sa isang babae ang mga kakulangan nito, pero may babae talaga na nag-i-stay kahit na walang pera ang isang lalaki. Pero sa mundo natin ngayon, bibihira ka na makatagpo ng isang babae na talagang matino at higit sa lahat, bibihira ka na makatagpo ng isang babae na nag-i-stay sa'yo kahit na walang pera. Kasi ako mga kasawi, kapag ka nagmahal talaga ako, kahit wala pang pera ito, kung ano man ang trabaho niya, wala akong pakialam. Basta ang alam ko, kapag mahal ko siya, patutunayan ko yan at higit sa lahat, mag-i-stay ako kahit wala ng pera. Kasi hindi ako mapaglaro sa mga isang lalaki kapag kamahal ko, mahal ko ito. Hindi ko tinitingnan kung ano yung nakaraan niya, hindi ko titingnan kung ano yung pagkatao niya. Siyempre, magre-research ako tungkol sa kanya, pero kapag maayos naman siya, kahit walang pera, it's okay lang. Basta ang mahalaga, mahal ako at mahal ko siya. 'Di ba? Yun ang pinaka-importante. Yun ang pinaka-importante at tanggap yung mga anak ko, mga kasawi. Kaya sa mga kalalakihan dyan na nakakaranas ng ganito, na kumbaga lahat binigay mo sa isang babae pero darating sa punto na talagang iiwan ka pa rin ito, talagang hindi pa rin siya nakokontento. Huwag po kayong magiging bulag kapag once na nararamdaman nyo na hindi na kayo mahal ng isang babae, ay makipaghiwalay na kayo. Kasi wala rin pong saysay ang magiging isang relasyon, haba ng relasyon, kung kayo ay naglulukuhan pa lang. Wala ring saysay ang inyong relasyon kung ikaw na lang yung lumalaban tapos yung asawa mo or GF mo ay hindi ka na rin pinaglalaban kahit na kayo ay nakikipaglaro pa rin siya ng apoy sa ibang lalaki. Kaya sa mga kalalakihan, mag-iingat po kayo at kilalanin ninyo ang mga kababaihan na magiging karelasyon ninyo kasi baka mamaya mabulag kayo sa kagandahan nila, mabulag kayo sa pambubola nila, tapos ang ending pala ay pinaglalaroan ka lang nito at ang pinakamasakit pa ay pipirahan ka lang. Kung wala nang makuha sa inyo mga kasay, iiwan ka na lang sa ere na para kang tae.
Na wala ka na magagawa kundi iiyak ka dahil nasasaktan ka ng sagad. Yun lang yung lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan na nagmahal ng sobra-sobra tapos iniiwan na lang pala sa ere. Yun lagi pong niyong tatandaan, mga kalalakihan. Yun lamang po, mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.